Tinapon niyo ako dahil sa babaeng ito.
Dose Pares. Gusto mo rin lang sumikat. Headline ka bukas. Oy, oy. Ano sa'yo? Nasaan?
Pare, kayo na naman! Mga pare, hindi laruan tong nasa bewang ko. Bubutasin to mga katawan nyo, ha?
Kung magdidilihensya kayo, maghanap kayo ng ibang lugar. Ayoko makikita pagmumukha niyo rito, ha? Tara na. Yung iba!
Bigay mo na!
Pati maliliit na vendor, kinukunan niyo pa ng tong.
Huh? Sige, umalis ka dyan! Sige, doon!
Sige na! Paul, balik mo sa mga vendors.
Hmm, lagay mo.
Ito ho.
Ayos.
Lagay.
O, ayan.
Tara. Tara.
Dali! Ano ba? Bukas, amin ang lugar na to! Ano? Ulitin mo nga sinabi mo! Akin pa!
Siguro naman natanggal niya yung pasak sa tenga mo, ha? Amin na to! O ano? Nagkakaintindihan ba tayo? Ha?
Simula sa araw na to, sabihin mo kay Totoy kami na ang hahawak ng buong Quiapo. Ha? Akin na yan. Sige!
Sige! Lakad!
Yung pangkat ni Dillinger eh. Binulabog kami. Pinapatay ang dilensya natin sa Quiapo.
Isang uhugin lang, natakot agad kayo?
Hindi na siya nag-iisa ngayon. Kasama ang grupo ni Carlo. Tenyente, mukhang naninipisan sila sa grupo natin. Armado kasi sila eh. Hindi ba dapat kargado na rin kami?
Hindi problema yan. Kaya kong tapatan ang magagamit nila. Toy, punta mo yung mga bata sa Blumentritt at saka sa Divisoria. Sabihin mo, pinatawag ko sila. Kung gusto nila ng laban, bibigay ko sa kanila. Umpisahan niyo sindihan ng mitya hanggang sa sumabog ang buong Quiapo.
Sa isang linggo na pala ang alis mo. Buo na ba ang desisyon mo na uwi ka sa inyo?
Oo, total may konti na akong naipon para sa negosyong umpisa ng nanay ko. Pero luluwas din ako dito paminsan-minsan para madalaw ko naman kayo.
Sayang, ang sarap pa naman ng pinagsamahan natin. Eh, paano naman si Dillinger?
Yun na nga ang isang dahilan kaya gusto ko umalis dito kaagad eh. Napamahal din siya sa akin. Kung hindi kami magkatuluyan, baka masaktan lang ako.
Tinamaan ka talaga sa kanya, ha?
Oo nga eh, noon pa, Berting. Bahala ka na sa kanya. Huwag mo siyang pababayaan.
Tama na, mukhang magkakaiyakan pa tayo eh. Masyado nagiging drama itong pinag-uusapan natin.
Bakit, Berting? Sino sila?
Sila Totoy Tare. Yung madalas namin kinikwento sa'yo.
Ha?
Ting, abuloy namin sa iyo ito. Mula sa puso. Para sa libing mo.
Sandali, Toy.
Sige.
Alan! Alan! Akala ko ba magkakaibigan tayo?
Noon yun, pare. Hindi na ngayon. Tinapon niyo ako dahil sa babaeng ito.
Dose Pares, gusto mo rin lang sumikat. Headline ka bukas.
Asan, asan ang apo ko? Apo ko! Berting! Naku, Diyos ko! Naku, naku, Diyos ko, matulungan niyo. Berting, apo ko! Kabait-bait mo! Bakit mo iniwan? At sino? Sino gumawa sa'yo niyan? Sino? Mawalang iwan.